Good morning mga kapatid ng Pasig. Ngayon ay live po tayo dito sa Ilaya, Barangay Buting. Dito po sa Brgy. Mendoza para po sa OPLAN KAAYUSAN ni Mayor Vico Sotto.
Morning po. Morning. Morning, kuya. Morning po. Morning, morning. Oo.
Kasama na rin po dito si Mayor Vico Sotto, Vice Mayor ng First Lady at ang kapital po na si Cap Jigs.
Oo. Okay naman. Oo, ay, ikaw na nagpabukas. Oo, hindi talaga. Oo, at least na hirap naman wala kang pare. Oo. Oo. Ayun, at least. Oo. Morning po. Morning, morning, morning.
Good morning, Mayor.
Good morning po. Kamusta po kayo? Oo. Kamusta na po?
Mayor, pwede pa.
Gilid lang po ako dito.
Isang hug naman po.
Ah, <laughs> opo. Teka, may dadaan.
Thank you po sa ano nyo, ha.
Opo.
Bayo. Kahapon nandito na po.
Ah, kahapon ba?
Opo.
Oo.
Thank you po.
The first, una pala kayo.
Opo. Ay! May kilig ah.
Philip.
May kilig yun ah.
Sir.
Sir, good morning. Pa-picture ako para maipadala sa ano?
Oo, yes sir. Saan po?
Sa abroad.
Oo. May kamag-anak po kayo sa...
Okay po.
Kamusta kayo dito?
Sir, ayos lang.
Ayos lang.
Oh, hindi naman kami binabaha dito.
Okay naman po. Sige, sir.
Kuya.
Okay, salamat.
Bilis kayo at na-traffic na tayo.
Oo nga eh. Hindi makalabas si Kuya. Eh po. Thank you, thank you.
Sige, Mayor, thank you po. Thank you. Oy.
Morning po, morning po.
Dong! Bumili!
Ito, oo, sa inyo na to, no? Morning po, Mayor. Morning po. Kuya, kamusta po kayo? Morning po. Opo, opo.
Pero pa-picture po.
Ay, sama na po kayo. Tayo na. Basta po. <laughs> Bagong pintura po. <laughs> Salamat. Thank you, thank you.
Lang po, mababasa po na yung kabila, yung kanan.
Opo, ano natin. Morning po.
Meron po ditong matala sa gilid.
Magandang umaga. Good morning po. Kumusta po kayo? Hello po. Ay, baka magalit kayo kasi. Ngayon po. Okay lang po kayo dito. Morning. Yeah. Morning po, sir. Morning po. Morning, good morning. Morning po. Morning.
Ulo sir, ulo. Ingat na dyan.
Yeah, okay ka lang dyan? Mayor, okay po. Okay lang. Okay, ingat ha.
Morning po, Mayor.
Po. Ito, ito.
Oh, nawala na.
Hindi talaga siya right.
Pumasok sa loob eh.
Ginawa niyo lang ng paraan. Private. Pwedeng ano na.
Taw-taw mo na lang.
Ayaw. Kasi,
Mayor, maseta mo na lang.
oh, pinabuksan mo lang talaga.
Lagay na hagdan para yung mga tao.
Kumala sir sa ano?
Oh,
Yun yung request kasi nila eh. Pinakiusapan ko.
ito puro private to.
Pag-angat ng
Kabila na. Morning po. Kuya. <laughs> Puro private.
ano,
Hindi natin mapa... At least may braso lang naman. Pwede naman i-paint.
Pwede, eh, pagka ano kalakarin.
Kung willing siya, pwede naman i-compensate para sa commuters. Ah, hindi naman siya magtatayo doon. Isa lang may-ari nito. Magkamag-anak. Ay, good morning po.
Po, ako po yung nag-request, Mayor.
Oh. Ah, okay. Salamat po, ha. Salamat. Pinag-usapan namin ni Kap yung pinabuksan niya eh. Eh, private pala yan. Magkabilaan, ano. At least napabuksan ni Kap. Pero mas maganda sana, magawa natin na right of way talaga. Ano, oh, ano pa po bang request natin dito?
Ang pinaka-request po namin, yung drainage na gagawin dun sa amin mismo.
Dito.
Opo, nasilip na po ni Vice.
Hanggang dito na.
Oh, sige. Na, engineering po nakapunta na? Hindi pa po.
Wala pa pong pumupunta sa akin.
Oh, Engineer Arta?
Yung po yung nire-request ko talaga, yung drainage talaga na, kasi po binabaha po talaga kami.
Drainage. Sa kabila. Dito. Kasi dito hindi naman eh.
Hindi naman po.
Oh.
Yung buong po sa compound namin.
Try natin sir na sabay may beautification ng National Beach. Sige po. And then Linear park.
Ano po sir?
Ano? Papakita mo kay ma'am tsaka kay Mayor yung Ito po yung ano.
Budgeted po ng national government po natin.
Yung gagawin ho yung linear park.
May senior citizen, may kiddie play area, then toilet, male, female, then PWD, then yung half court playing, practice lang po siya.
Apo.
Nare-retain po yan.
Apo, dyan.
Up to going doon sa may ano yan, sir? Sa may going San Joaquin Buting High School po.
San Joaquin. May fire.
Asa sa may papuntang San Bernardo.
Ito po yung foot therapy tsaka sa mga senior. Then may mga senior equipment.
Papunta po San Bernardo.
Parang bato-bato na.
Yeah. Foot therapy po tawag.
Eh, di mas maganda po.
Maganda po yun.
Oo.
Sabay natin yung drainage nila doon.
Natin yung
Pero ang drainage po na po namin kasi <laughs> talagang babahin yung
Tumulong tayo na i-sir yan, no?
Tapos ito yung linear line ng bike po natin.
Ayusin mo yung drainage niya para doon ako papunta.
Baka pwede ilang meters lang naman yung drainage na. Ayun si Vice.
Naituro ko na po rin kay Vice, pero
Oo. Eh, pakita mo kay ano, pakita mo kay Vice.
Ayan po. Ito po yung
Morning, morning.
ito po, Mayor, yung
Morning, Mayor.
kanina yung linear park natin, beautification natin.
senator
Pondo po ng national government din.
Opo, opo, opo. Naalala ko kayo. Marami tayong nag-graduate, ha?
Ako, hindi po ako graduate.
Yan, going sa may high
Hindi,
Ako
school.
marami nga tayong nag-graduate.
Ito na po yan, na ito, after
rin po yung huwarang pamilya doon sa Buting.
Ito lang implementation.
Ayun, oo.
Yun. Na inawardan na ng
next year.
Next year?
Ako, maraming
certificate.
Eh,
salamat, ha.
<laughs>
tama-tama itong neighborhood dito. Wala silang drainage pala.
Apo.
Nandito, oo.
Apo.
Opo, yun sa amin nga.
Baka pwede mo idamay.
Pagka, yes po.
I-ano natin kasi maiksi lang naman.
Oo. Kaya nga, eh, kapiraso lang.
Para doon ho napapunta yung tubig.
Nung linagay kasi yung wall, hindi na daw nakakarating yung tubig.
I-ano natin.
Bye.
Kasi ito okay na, di ba? Okay na yan, di ba?
Apo, apo. Next year po ito
Andito po.
Oh, dito ka pala eh. Ikaw pa naman yung hinahanap ko.
Sabit ko.
Asan na ba yun? Asan na ba yung program
Sa kanila.
Programa na po kasi yun.
mo? Pao mo, pao.
Diyan na pala eh, oh, nakaprogram na.
Naka, ano na.
Ng SCGS, wala
Naka-program na for next year.
Hindi, yung Kalawaan.
kang boss.
Subukan natin
Kalawa.
Yung
idamay yun.
Yes!
sa Kenneth.
Ha?
Ito yung pakinet natin, boss.
Thank you, Mayor.
Opo, opo.
Dalawang program yan.
Meron yung basketball
Kenneth.
Kasi po yun talaga yung
court eh, up
Eusebio.
Sa ito tsaka ito yung
aming,
lang, pero
isa.
ano,
Dalawang
Ito
practice lang.
binabaha kami talaga.
Eusebio lang.
Yan, dalawa yan. Halos magkatabi yan.
Ang ganda, lawak eh.
Oo nga eh.
Ongoing.
Ongoing yan.
Eh, yan po yung malaking tinanggal sa bahay namin.
Ito yung magkatabi kasi yung boss eh.
Eusebio lang, Eusebio.
Lalabas sana ako kaso traffic eh.
Oh, pares din.
Hindi po, nandiyan po
Eusebio.
Eusebio rin yan.
yun.
Oh, magkatabi lang yan.
Payout po, Mayor, ng senior.
Bigay ko lang kaya kay Mayor to.
Yan na yung
Ay, hindi na ako
Pero sabi
ongoing.
pupunta doon kasi
po ng anak ko, kasi pupunta po sana ako ng ospital kanina, eh nakita ko po sila.
Lahat na, lahat na.
pay out local senior pension doon ka.
Ang sabi po kasi nung anak ko, "Mama, pa-picture ka naman kay Mayor."
5 tsaka 6 na kalsada. Yung isa 5, yung isa 6.
Sabi ko, may picture na kami anak nung graduate kami nung ano.
Baka masira yung hagdanan eh.
Kayo na po. Maliit eh. Masyado ako maliit.
2x3 lang.
Kap, sama naman kayo.
Ayan, nakayanan ni Vice.
Ito may ano, existing linear park ito.
Merong
Pakuha na lang tayo.
May beautiful.
Pakahirap tayo.
papakahirap kami eh.
Kagawad, sama na po. 1, 2, 3. Yun.
Thank you po.
Salamat
Pero ibigay ko na lang sa iyo yung ano, basta itong isa.
Maraming salamat po.
Sa kabila.
Oo.
Sino?
Subukan natin.
Kaya dyan, limited lang yung budget.
Opo.
Ah, limited lang.
Lalapitan po kayo.
Sige, ano na lang. I-program na lang natin.
Ah, okay. Sa
Sa jeep.
Kaya dyan sa tayo iba doon.
may ano ka na sa office, ano? Sige po.
Thank you rin po.
Opo.
Pasok po tayo sa amin.
Sige po. Samahan.
Sige, sunod po ako sa inyo, ha?
Pasensya na po.
Sige lang po.
Hello.
Sige, sige.
Pare, limited lang yung budget.
Ah. Ah.
Ay, opo. <laughs>
Sige, Ray.
Project in charge nung sa USW.
Ay, oo.
Saka Mayor, mag-ano sana ako magre-request ng solar para doon.
Morning.
Maiksi lang daw. Maiksi lang.
Isang solar, isa lang po.
Solar, solar.
Saan po ba? Okay lang po ba ito?
Solar.
Okay, sir.
Ay, nakapagpa-picture na rin ako.
Morning po.
Yung sinasabi ko.
Kasama pa si Kap.
Yun yung drainage.
Teka, andito po ako.
Okay.
Walang matakbo yung tubig.
Thank you, kuya.
Sige.
Sige po.
Sir, wait lang po ah.
Wait lang po.
Ito ho, di ba?
Opo, opo. Kuya Ray, turo muna. Ay, ito po yung kapatid ko, kausap. Siya po ang kausap.
Oo.
Ito ho, kasi pa malalim siya.
Para po sa drainage.
Oo.
Kaya tumutubig sila.
Para makita nyo.
Oo.
Para makita nyo po.
Para kung gagawin ho yung linya, sabayan po namin.
Para po makita nyo.
Dito, mababa.
Pasensya na po, maliit yung aming
Oo.
Sir, patawag sa
Ayun po, pasensya na, istorbo kami ha. Huwag na po pumasok lahat ha.
Huwag na pumasok yan.
Sige po,
Okay, sir.
walang masyado dun.
Ayan po mga kabayan ng Pasig, sa pumasok po si Mayor sa isang looban po.
Sino kayo mga
Sila sir sa ano?
Medyo masikip lang po.
Thank you po, Mayor.
Sige po, salamat, salamat.
Ah. Salamat po.
Ito po yung solar.
Ah,
Teka, doon tayo para...
Doon tayo sa maluwag.
para ano.
Yes, ano po kaya yun?
Ay, si po, bigayan kahapon.
Opo.
Ay, okay lang.
Eh, iniwan naman kasi nasa trabaho.
Butas na yung butas.
Oh.
Kasi ko makakaliwa.
Oo. Ay, si Morning po, opo. Morning naman.
O, yung usog tayo para maliwanag. Nag-uusog sila.
Oo. Hindi, may ano naman yan. May announcement naman po tayo para sa mga hindi nakakuha. Abangan na lang po natin, ha. Salamat po. Thank you, thank you.
Morning. Morning po. Basa sir, ha? Basa, basa.
Basa po.
May senior doon sa baba eh. Meron? Oh, pero hindi naman nakababa ron.
Sir, basa po.
Basa po, sir.
Oh, sundo po to.
Ay, sige.
Ay!
Kung nito, di mo alam na kailangan yung solar.
Uy,
Thank you. Salamat po.
Kong!
Ulo mo ba?
Pagkakataon ko na ka.
Ito yung solar po, i-ano natin.
Opo.
Sige po.
Opo, ito po.
Sa lugar na ito, si Mayor Vico Sotto, no, dahil nga itong
Yung po kasi pinakamadilim yun sa may
Picture lang tayo kay, ano, kay Efren para ano.
may kadiliman talaga.
Ito, pakihawakan na.
Ayan.
Hawakan niyo po ito.
Binibigay na nga ni Mayor Vico Sotto.
Para picture lang po.
Okay, Kap. Okay, ready po.
Solar light na yan.
Okay po.
Isa lang sa ipinapakita, pero mamaya ay iaabot pa nga sa kanila ang iba pang mga
Thank you po.
Hawak muna, mahirapan.
kasama niya.
Ayan,
Mamaya, iyan na lang ha.
Madikit.
Okay lang. Thank you. Thank you, thank you. Thank you, boss.
Yan mga kaibigan, at papalabas na
Alis na rin kami at ano. Pupuno yung kalsada.